Sa loob ng siyam na araw, sinuyod ng pinagsama-samang puwersa ng P D E A, Air Force, Procor, Coast Guard at ilan pang mga ahensya sa pangunguna ng P N P Drug Enforcement Group S O U Cordillera ang kabundukan ng Chumanchil sa pagitan ng Barangay Lukong at Barangay Buscalan sa bayan ng Kalinga. Misyon nila bunutin at sirain ang mga tanim na marijuana sa lugar. Sinimula ng operasyon noong April twenty-nine sa Barangay Buscalan. Halos three million three hundred forty-nine thousand five hundred kilos ng mga tanim na marijuana at one million five hundred seventy-five thousand na gramo ng pinatuyong marijuana ang kanilang nadiskubre. Nagkakahalaga ito ng aabot sa eight hundred sixty-one million nine hundred thousand pesos. Nakubkob nila ang halos three million three hundred forty-nine thousand five hundred kilos ng fully grown marijuana at one million five hundred seventy-five thousand na gramo ng dried marijuana na nagkakahalaga ng kabuang halagang eight hundred fifty-eight million eight hundred thousand nine hundred pesos.
Uh, naobserbahan natin na talagang validated na doon sa area ng uh, Mount Chumanchil na nako-cover nga ng mga limang barangay. Uh, talagang ano, uh, validated natin na meron talagang tribal war or armed group. Uh, nakita natin sila doon ng mga uh, foxholes, bunkers, mga booby traps. At ang uh, isang very vital dito, yung at every plantation, merong mga uh, may mga kaingin yung katabi ng every plantation. So it only means to say na nagkakaroon pa ng, sila ng expansion.
Lahat ito natagpuan sa aabot sa dalawampu't apat na mga taniman ng marijuana sa naturang bundok.
At uh, sa expansion na ito, makita nga rin natin na merong mga kubo ang every plantation na kung saan yung mga dun, dun sila nagpoproseso ng kanilang mga pagdadry o paggagawa ng mga maaaring uh, oil o ng ating mga tubular o ating mga bricks marijuana. At uh, makita rin talaga natin dito, very very obvious yung uh, kanilang careless at rampant burning ng ating mga kabundukan. So matotal ang degradation sa Mount Chumanchil
Lahat ng ito sinunog sa isinagawang ceremonial burning noong May seven. Samantala, ikinalulungkot rin ng kapulisan ang kanilang patuloy na pagsasagawa ng kaingin para mapalawak ang mga plantasyon ng marijuana sa lugar.
uh, at ang epekto nga na nade-degrade yung ating mga tubig na nanggagaling sa mga kabundukan dahil sa pagkakakalbo nga ng ating mga ng ating Mount Chumanchil. At uh, ma-establish natin nga dito na ito ay uh, hindi laging uh, tulad ng sinasabi nila na uh, mga tumu- kusang tumutubo o wild farming, but instead ito ay talagang sadyang uh, farming at ito ay kinukultivate ng mga taong established na ang focus talaga nila ay makapag-cultivate at makapagtanim ng maraming marijuana.
Maliban dito, malaki na rin ang epekto ng malawakang pagtatanim ng marijuana sa turismo ng probinsya.
Uh, ma- naapektuhan ang ating uh, tourism industry. At the same time, yung other farmings ay talaga nadidi, ano, na, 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 nawawala na dahil nagpo-focus talaga sila sa pagtatanim ng marijuana.
Para sa mas pinaigting na pagsugpo sa ilegal na droga, hinihikayat ng kapulisan ang mga residente na mag-report sa mga otoridad sakaling makakita ang mga ito ng mga taniman ng marijuana. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.